Quickly down low to Aguilar, and he gets it back outside. And there's the alley-oop to Kai Sotto. And just a terrific pass, alley-oop. I mean,
By Harris. Harris has a foul while he's at it. And one.
Quintana finding Sotto, trying to go for a handoff. He'll fire a three. This one's up, no good. Brownlee comes up with a loose ball. He gets his first.
Magandang araw mga Karim! Sa pagkawala ni Kai Sotto sa lineup ng Gilas Pilipinas dahil sa injury, isang bagong pangalan ang umiingay bilang posibleng kapalit niya, si Caelum Harris. Pero sapat ba ang kanyang kakayahan para gampanan ang iniwang pwesto ni Kai? Yan ang ating aalamin ngayon. Mga Karim, kung gusto nyo ring matuto paano gumawa ng YouTube channel at pagkakitaan gaya nito, bisitahin nyo lang ang link na nasa baba. Dito sa channel na ito, nagbibigay ako ng mga tips at strategies paano magsimula mag-invest kahit maliit lang ang puhunan at mag-invest sa cryptocurrency. Sana suportahan nyo rin ang channel na ito. Unang-una, sino nga ba si Caelum Harris? Siya ay isang promising young talent na may height, athleticism at versatility. Ipinanganak sa U S ngunit may dugong Pilipino. Si Harris ay unti-unting gumagawa ng pangalan sa international basketball. Si Caelum ay twenty years old pa lamang at may height na six seven. Forward ang kanyang posisyon at may athleticism, defense, and outside shooting. Si Harris ay may kakayahang dumepensa sa multiple positions at may magandang outside shooting, isang bagay na maaaring makatulong sa Gilas Pilipinas.
White. Ramos. Oh, Kai Sotto with a throwdown! What a look coming from Dwight.
I-compare natin ang playing style ni Harris kay Kai. Magkaiba sila ng laro pero may mga aspects kung saan maaaring mag-fill in si Harris para sa Gilas. Una, sa height, mas matangkad si Kai kay Harris. Center ang posisyon ni Kai at forward naman si Harris.
Pangalawa, sa scoring, si Harris ay perimeter-based, samantalang si Kai ay post-up and inside game.
Can't knock it down. Kai Sotto, second effort is good.
Pagdating naman sa defense, si Harris ay versatile, can guard multiple positions, si Kai naman ay rim protector and shot blocker. At sa experience naman, si Harris ay young prospect pa lamang. Si Kai naman ay marami ng international experiences.
Kai may hook shot here. Good soft touch.
Bagamat hindi kasing tangkad ni Kai, may advantage si Harris sa kanyang perimeter shooting at ability to guard multiple positions. Ngayong wala si Kai Sotto, kailangan ng Gilas ng player na kayang magbigay ng presence sa loob ngunit may kakayahan ding umiskor mula sa labas. Pasok ba dito si Harris? Ating i-breakdown ang mga strategic advantages ni Harris. Una, floor spacing. Ang kanyang outside shooting ay makakatulong para hindi maging predictable ang opensa ng Gilas. Pangalawa, switchable defense. Kayang dumepensa ni Harris laban sa guards at big men. Pangatlo, high energy play. Ang kanyang hustle at effort ay makakatulong sa rebounding at fast break opportunities. Dahil sa kanyang versatility, maaaring baguhin ni Coach Tim Cone ang playing style ng Gilas para gawing mas mabilis at modernized ang kanilang laro.
Uh, Reath with a dozen. Sotto with the bucket from the Philippines. The pick, the roll.
Harris slices the
Siyempre may mga challenges din kung si Harris ang ipapalit kay Kai. Ilan dito ay ang kakulangan ng shot blocking presence at ang kanyang international experience.
And he only knows, oh, that's the goal, goal interference.
Oftana to Sotto, and again got the rebound. Sotto, a three attempt from him, goes in and pops it back in.
Hindi siya natural na shot blocker tulad ni Kai, kaya maaaring mahirapan ang Gilas sa depensa sa ilalim. Bago pa lang siya sa international stage, kaya kailangang masanay siya sa physicality ng laro. At dapat magkaroon siya ng malinaw na role sa team upang hindi magulo ang sistema ng Gilas.
Kung ma-develop ni Harris ang kanyang inside presence at maging mas komportable sa FIBA style play, malaking asset siya para sa Gilas.
Then fakes it in. What a start!
And all Philippines have done is taken it right down the gut on every single possession.
He got the effort on the defensive end, able to translate it into some good offense. Just like that, it's back within three, although Sotto has something to say about that. Quimbao nearly in it.
Hindi lang kapalit ni Kai ang usapan dito. May potential ba si Caelum Harris na maging isang future star ng Gilas Pilipinas? Si Harris is young and still developing. Pwede pang mag-improve ang kanyang laro lalo na sa international competitions. Swak siya sa evolving basketball trends na mas binibigyang halaga ang outside shooting at switchable defense. Kung ma-develop niya ang kanyang laro, maaaring maging cornerstone siya ng Gilas Pilipinas sa future.
Kahit sa backcourt pa lang, he wants it to stick to him like glue.
Well, he is a big name.
Nice.
What a find there to Scottie Thompson.
Again, that's the
Ang suporta ng fans ay mahalaga sa bawat player ng Gilas. Ipakita natin ang ating pagmamahal sa ating national team at patuloy na suportahan ang bagong generation ng basketball talents. Mga karim, hindi madali ang sitwasyon ng Gilas Pilipinas ngayon. Pero sa bawat challenge, may bagong opportunity. Si Caelum Harris ay isang batang may talento na may malaking potensyal. At nasa tamang sistema at training, maaaring siya ang susunod na star ng ating national team. Salamat sa inyong panonood mga ka-hoopers. Baka pwede nyong i-like ang video na ito at mag-subscribe na rin para sa mga bagong updates. Hit the notification bell para malaman nyo agad ang mga bagong videos. Maraming salamat!